Hi, magandang magandang araw po ulit sa inyo for our second reading of the day. Tingnan naman po natin kung ano po ang makikita natin sa second reading of the day. Yan. Pili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Pipili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, and 10. Ito na po ang pagsasanib puwersa ng dalawang baraha. Huwag niyo pong i-skip to, ha. Dito po tayo kumukuha ng energy sa ating pong mga binabasahan. Confusion and brutality. Mukhang talagang ramdam na ramdam natin ngayong araw na to. Oh my God, kaya pala because it's Tuesday. Ramdam na ramdam po natin ang bigat ng ating Readings of the day ngayong araw na to ng Martes, no? So nakikita niyo po dito, talaga pong sa nakikita ko dito, very confused po ang tao niyo. Marami pong nangyayaring kamalasan. May pagka-brutal at chaos po ang nangyayari dito, no? Sa totoo lang po, yung mental energy po niya ay, sa totoo lang ay nag-iisip po ito ng nag-iisip. Hindi po ito tumitigil ng kakaisip. And as a matter of fact, talaga pong buwisit na buwisit po siya. Bakit pumapasok ka daw sa isipan niya, no? Naiirita po ito. Bakit pumapasok ka tuloy-tuloy lang sa isipan niya? Bakit hindi ka niya makalimutan? Bakit sa kagustuhan niya, nakalimutan ka na? Bakit daw pasok ka pa rin ng pasok sa kanyang isipan? Naiisip niya po lahat-lahat at nagkakaroon po siya ng karamdaman ngayon na nararamdaman niya po ngayon na hindi na po siya sinusuportahan ng bago niyang karelasyon tulad mo na sinuportahan siya ng bonggang-bongga, no? Ngayon po, pinagsisisihan niya po yung pag-alis niya po sa buhay mo, no? Totally pagod na pagod na po ito sa buhay niya sa ngayon, ano? Feeling niya parang isip siya ng isip. Ayan, oh, curious siya sa mga nangyayari sa'yo. There's mental energy. Hindi niya po alam kung ano po ang mga magaganap pa sa susunod sa kanya. No, parang hirap na hirap siyang tanggapin ang mga bagay-bagay. Ayan ang sinasabi ko, high level of scrutiny. Talaga pong yung karma sa kanya, mabilis sa alas 4 tumama sa kanya. Mabilis na po siyang tinatamaan ng karma ngayon. Hindi na po siya naniniwala na dati po kasi sinasabi niya, hindi ako tatamaan ng karma, etc., etc. But now, no, mabilis na po ang karma sa kanya, no, digital po ang karma sa kanya ngayon. Kaya ito po ay galit na galit, no, nakakaramdam po siya ng matinding galit, matinding argumento. Ngayon po nararamdaman ng third party, no, para po sa inyo na may mga third party, ramdam na ramdam po ng third party ang pagbabago nitong ang taong ito, no. Nahihirapan po siya, hindi niya po alam kung anong gagawin niya, na alam ko po sa sarili ko at alam niya sa sarili niya na yan po, oh, na hindi daw po niya, na hindi niya po kakayanin lahat, no, ng nangyayari sa kanya ngayon. Sa pakiramdam niya po talaga is somehow ay talagang mahihirapan po siya dito, no? Mahihirapan siya lalo na sa mga susunod na araw, no?
There is this group conflict, nag-aaway sila, no? May pag-aaway sa parte po ng iyong person at ng third party. Bakit? Kasi nararamdaman ng third party yung tindi ng emotion, yung tindi ng tension na nare-release ng person nyo, no? Talagang iniisip-isip ka po niya at talagang nararamdaman ng third party na iniisip ka niya. And true enough, iniisip ka po niya. Tapos inaaway siya na praning ka lang, ganyan-ganyan. Pero sa totoo lang po, talagang totoo, oh, yung partnership niyo po ay talaga pong sinasabi ko sa inyo, talaga pong nararamdaman niya, no? Nararamdaman niya po talaga at hindi niya po kakayanin na hindi ka isipin sa mga susunod na sitwasyon. Pero sabi ko nga po sa inyo, hindi yan makagawa ng kahit na anong moves because of excess pride. May punishment, no? Excess pride, lahat. Ayan. Ayan po yung nakikita ko, no? At sa tingin ko, sa tindi nito, ayan. May punishment po talaga siya. Punishment, punishment. Excess pride on a Tuesday. Two different cards with one meaning. Oh? Punishment and excess pride, punishment and excess pride. Sa totoo lang po, ang taong ito talaga ay pinaparusahan na. Binabalikan na po siya ng karma. Mabilis na pong tumalab ang karma sa kanya. Digital nga po, sabi ko sa'yo, kung dati nagsisimula pa lang, ito na, kumikilos na po ang karma sa kanya. At talagang hindi niya na po yan maiiwasan, no? Kahit ano pong iwas ang gawin niya sa karma, hindi na po mawawala yan. Talagang nagsisimula na po. Kahit whether mabait ka pa, ayaw mong maranasan nila yung karma na yan, hindi po pwede, mangyayari at mangyayari yan. Financial, tinitira na rin po siya sa financial, very unstable siya. Nabunot ko rin ito kanina, very, very unstable siya, no? Sa totoo lang po, ang nangyayari sa kanya ngayon ay una siyang tinitira sa kanyang mga finances, no? Kasi po, talagang mayabang ito, no? Na parang kaya niya lahat basta siya ay may pera, no? Natukso din po ito sa pera, natukso din po ito sa third party, lahat na po, no? Kaya ngayon, ayan, ano, iniisip niya lahat yan sa ngayon, ano, hindi talaga siya papayag, no, na ganyan, ganyan lang ang mangyayari. Talagang sa nakikita ko dito, marami kang sinakripisyo dito, kaya ganun na lang yung pain na nararamdaman mo sa kanya. As of this very moment, alam ko na talagang grabe, grabing grabe po ang tiniis mo dito. Inalagaan mo to ng sobra, kinalimutan mo yung sarili mo, tinipid-tipid mo po yung sarili mo para sa taong ito. No?
Para sa taong ito na walang ginawa kung hindi palitan ka ng pagsakit sa dibdib, no? Pagsaksak sa iyo, no? Sinaksak ka po nito ilang beses sa iyong puso na talagang hindi mo na halos malunok yung sakit, no? Inispoiled mo to, minahal mo to, binigay mo ang lahat-lahat sa kanya, pero ang binalik niya ay isang matinding dagok, no? Isang matinding dagok, no? Stress and burnout, no? Talagang sa nakikita ko, meron ako nakikita dito na stress na stress itong taong to sa ngayon, ano? Hindi niya man po masabi sa'yo, pero siya po ay talagang sinasabi sa'yo, nahihirapan itong taong to, stress na stress na stress na stress. Sacrifice. So, ang dami mo sinacrifice ngayon, naiisip niya lahat yang sinacrifice mo. And itong stress and burnout ay kulang pa yan. Deserve na deserve na deserve niya pong masaktan. Siya po ang may kasalanan. Bakit kayo nagkaroon ng broken family, broken relationship, shattered dreams? Napakadami niyo pong plano na kanyang sinira. Napakadaming magagandang plano, nakakasa na lang, no, nasira pa dahil sa kanya, no? Hindi mo po talaga alam bakit, pero dahil sa kanya, ayan ang nangyari, no? Oh, ayan. Leaving home, making decision, talagang, ay, nako, ayan po, pahirapan ang desisyon sa kanya ngayon, no? Pahirapan po talaga, at sa nakikita ko po ay marami na po siyang, ano, disorganized na po siya, marami na po siyang hindi na balanse sa buhay niya, na talagang nag-overwhelm na po siya, naging disorganized siya, at talagang distracted ito, lack of rewards. Wala po talaga siyang, parang talagang sobrang pong stress na stress siya, distracted pa siya, depressed, at gusto niya po ng rest, no? Gusto niya ng katahimikan, gusto niya munang ayusin, makapag-isip-isip, no? Ma-restore yung control niya sa mga bagay-bagay, pero hindi po siya binibigyan ng pagkakataon ng tadhana. Binabalikan po siya, kaya ngayon po bitter na bitter ang tao na to sa ngayon, ano? There is this hope, despair, and parang reaching out. Gusto niya pong mag-reach out sa'yo, pero pinipigilan niya po yung sarili niya. Pilit niya pong dinidisconnect yung sarili niya sa'yo. Pilit niya pong nilalayo yung sarili niya sa'yo dahil sabi niya, wala namang mangyayari, di ba?
Lahat po ng pinapakita niya ngayon sa iyo is just a false success, no, living beyond means. Hindi totoo, hindi totoo lahat ng pinapakita niya sa iyo. At talagang itong taong to ay talagang immature pa, no? Disappointed siya sa mga nangyayari sa kanya sa ngayon, no? Yan po talaga ay matindi at hindi niya po yan kakayaning labanan, ano? And for your last card, this is all about sadness, depression, and negativity, no? Panay ganyan na lang po ang mangyayari sa kanya sa mga susunod na panahon. Kaya if I were you, no? If I were you, talaga pong pagandahin mo pa po lalo yung iyong buhay. Talagang bumunot ka ng lakas, pagandahin mo kasi siya na po ang nakakaramdam ng karma, ng sadness, depression, and negativity. Panay negativity po ang pumapasok sa kanya sa ngayon. Okay? So that's it for your second reading of the day. I hope na naka-resonate kayo. And if you do, can you please give me a like and comment down below para naman po alam ko kung ano po ang inyong saloobin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my official and legit FB account. Yan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And for those of you po sa inyong lahat, ano, for those of you po who would like to give me a super thanks for this video, I would really appreciate that and be grateful for that. Lalo na po, nalalapit na po ang ating One Love a Day Christmas edition for our street lolos and lolas. Kaya ako po ay nagpapasalamat. And also, thank you for not skipping ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Please, pakiusap ko po, no skipping of ads, no? Marami po kayong matutulungang tao by not skipping ads. Yan na po ang inyong partisipasyon sa ating One Love a Day for our dear lolos and lolas. And sa akin pong mga ever loyal, solid Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayong lahat. At syempre po, ang lagi kong bilin sa inyo is just to live one day at a time, no? Kalimutan niyo po muna lahat-lahat ng mga pwedeng dumating na okasyon sa buhay niyo. Just live for today. You wake up, do three things that will make you happy for the day. Prioritize yourself, and tomorrow is another day. Repeat that, ulit, ulit, ulitin nyo lang po, and one day, you will realize nakasurvive ka na pala po. Yan. Napakasarap sa feeling yan. And of course, life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon.
Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. Ako po ay magbabalik for our reading of the day. Pero bago po yan, ilalabas ko po ulit ang ating insenso na ginawa ko kahapon. O orasyonan po natin ulit yan or riritualan natin yan para po kung ano man po ang gusto nyong idasal or sabihin o i-wish sa ating insenso ay talaga naman pong umepekto, no? Pero again, sasabihin ko po sa inyo that yan ay wishing lamang po. If hindi kayo sagutin, only God's will pa rin po tayo, no? God's will pa rin po tayo, okay? Maraming maraming salamat po sa inyo and may God bless you all. I love you all and I will all see you again on my next reading. Bye!